Alright! Ay, magandang hapon mga pre. Okay. Um, ano bang gagawin natin? Okay, update. Patapos na yung trabaho. twelve hours. Tapos na yung twelve hours natin. So, pauwi na tayo, no? So, ayan. Drive muna tayo ng malupit kasi malayo ito eh. Trabaho natin, ano, um, one hour galing sa workplace papunta sa bahay. So, sana nga hindi tayo matraffic, guys. Para ano, para walang problema. Sayang hindi ko gusto ko sana ipakita sa inyo kung ano, paano mag-take off yung ano eh, yung plane eh. Diba may mga procedures kasi yan, paano mag-take off. Sayang hindi ko makipakita sa inyo. Grabe sa Pilipinas, malalang malala na. Kaya ano eh, kaya malaking problema ng Pilipinas talaga. Hindi, wala na atang pag-asa masosolve yan ah. Paano ba naman kasi? Para, panay ano kayo, panay mga kurap eh. Kawawa kami dito nagtatrabaho na maayos at binibigyan kayo ng pera, mga bisit! Sus, Ginoo. Ha? Ayusin nyo. Baka pag ako nagalit talaga, ay nako talaga. Ay, wala lang. Sabi ko na nga ba, traffic na naman eh. Ayun oh. Tingnan nyo. Look. Sana? Ayan. Diyan pa lang, wala na. Umpukan na. Ang lala. Ang hirap na naman ito. Malalang malala. Look, wala na. Naghahanapan na sila ng ano. Saan maka... Ay, nako, toll na naman. Ang mahal pa naman ng toll dito, mga pre. Putlik din. Sao man ako niya. Mm-hmm. Itataglaing area, ba. Off na natin bukas. So, ang gagawin natin bukas, mag-chill-chill lang. So, two days off. Tuesday, Wednesday. So, ang gagawin natin, gagala tayo sa... Diyan lang, malapit. So, di ba? Gala tayo para... Para naman makarelax. Hindi puro panay trabaho na lang, brad. Pangit man kung panay trabaho tayo, di ba? Pangit. Dito sa American, kailangan ano eh, kailangan trabaho-trabaho ka eh. Bagay, meron naman ano, maganda, kagandahan kasi dito, nakakaselect ka ng oras. Kung example, yung oras mo ayaw mo mag full time. Full time dito, forty hours din per week. Para sa kagaya lang sa Pilipinas. Pwede dito mag part time kung gusto mo. Di ba? Walang ano, walang sapilitan. Yun nga lang, maliit ang income. Pero makakabayad ka pa rin. Hindi naman ganun ka ano. Basta may ano ko lang, may diskarte ka dito, yan, wala kang problema.
Bukas, ano, ang gagawin natin bukas? Tingnan natin, pakita ko sa inyo yung lake bukas. Maganda, maraming pasyalan dito mga pre. Hindi naman ano eh. Yung page ko dyan sa YouTube, ano to, puro gano'n lang. Puro chismis, puro gala, wala lang. Sharing lang, i-share ko lang kung ano ba buhay meron dito. Kasi dami nag-ano eh, maganda na ng buhay dito, hindi naman lahat. Maganda lugar. Kasi marami kang mapasyalan eh. <clears throat> Bihira ka lang maka ano sa Pilipinas na ano, magandang ano, yung yung bang iba environment. Oh, marami, marami pasyalan dito. Lalo na sa parting north, tsaka sa ano, sa Canada, California. Naku, ang daming ganda. Ang ganda pasyalan doon mga brad. Wala kang kapro-problema. Napakahusay. Ang ganda ng lugar. Kanina pa ako dito, pucha, walang, hindi na, oh, ano ah, hindi umuusad. Gagi. Maghanap tayong diskarte. Yan mo. Oh. Yan yung Amerika nga, anong oras na dito? Alas sais. Pero tingnan mo, napakaliwanag pa. Ayan mo, oh. Ayan mo. Yung araw, napakaliwanag pa yung araw. Grabe, ang tagal nyo ah. Sus Ginoo. Atay. Pero tindugaya man ninyo. No, nindot kayo. Oh. Di ba? Nindot kayo pero atay na yan. Pwede ka traffic. Guys, update ko na lang kayo mamaya. Ha? Medyo traffic eh. Pangit yung ano natin. Alright, alright, alright. God bless sa inyo mga pre.